So mga ka-BJ, paakyat tayo sa taas. Oh. Tingnan natin ito yung bagong ano, bagong gala-galaan din eh, ng mga kabataan. So, di kayo mga ka-BJ. Kung gusto niyo po na mag-enjoy yung mga anak ninyo, mga bata, dito kayo, halika kayo, sama kayo sa akin. So sa ngayon, nandito po tayo sa loob ng ano, ng Mall of Asia. So ere, palabas tayo. Ayan. Ayan po ang labasan para makarating po tayo dito sa labas. So ere na, madami na po mga tao. So paglabas lang po natin din yan, dito po yung mga lamesa na rin. So ere po, ang daming tao ah. So ito po yung mga upuan. Nakasalampak lang po tayo mga ka-BJ. So ang dami po tao talaga, grabe. So tapos dito, mayroon dito na picture-picture lang dito pwede. Ayan, MOA. Ayan. So, ere, mga tao. Mga upuan lang po ito mga ka-BJ, so okay tayo dito. Tapos pagdating natin naman din, ere naman yung mga fountain na kinagigiliwan ng mga bata. Ayan. So itong fountain na ito, iba-ibang kulay po ito pag sa gabi. At iba-ibang tsura. So ayan. Ayan po. Ito po, pakunting fountain po ito mga ka-BJ. So tapos kaliwa po natin, nandiyan po yung hagdan para papunta sa nasa taas. Kaso lang yung taas, hindi pa po yari. Hindi pa po pwede libutan doon. Kaya hanggang dyan na lang muna sila. And then, pagdating po din, ayan. Dami mga tao ah. Araw po ng linggo ngayon mga ka-BJ. Araw ng linggo po. So, sobrang daming tao. Pati yung mga ito lang pinagkakaguluhan, no? Ayan. Tapos pag andito naman, ito naman po. Kunting lakad lang natin. So, ere, yung mga upuan din naman, pahingahan din naman. Pag pagod na pagod po tayo sa kaikot, dito tayo uupo. Isa rin po ito sa mga pahingahan po. Yung mga malalambot na po mga tuhod dyan mga ka-BJ. So, ere, dito tayo. Ayan po mga ka-BJ. So, kung gusto niyo po ipasyal pamilya ninyo dito sa taas, maganda rin po din sa taas mga ka-BJ. Ayan oh. Maluwag siya.
So maluwag po pahingahan. Ayan po mga ka-BJ, maluwag po ikutan din eh. Ayan, tingnan ninyo naman po, dami ng mga tao, grabe ah. Grabe, grabe po mga ka-BJ. So mamaya ikot po tayo sa dulo. Halika kayo mga ka-BJ, punta naman po tayo sa dulo. So nakalakad lang po tayo konti-konti lang, mga 10 hakbang siguro. So ere na naman yung tubig at dito dapat ingat-ingat tayo dito, makalusong po tayo dito mga ka-BJ. So ito naman, ayan naman po yung pahingahan na naman, upo-upuan naman po mga ka-BJ. Ayan. Gusto mo hilata, nakasalampak, pwede rin po mga ka-BJ. So kung gusto niyo po picture-picture taking din po sa mga ganyan, Mall of Asia, pwede rin po mga ka-BJ. So ere naman din, ayan, karugtong lang po yung mga ka-BJ. So ere oh, ayan. So may tubig-tubig din po din yung paligid po nito mga ka-BJ oh. Ayan, ganda rin po talaga. So ito, makalakad lang po tayo konti. Ito naman po yung mga bata. Ito naman po yung mga bata po mga ka-BJ. So marami pa pala mga tubig din eh. Oh. Ayan oh, paligid mga tubig pa yan mga ka-BJ. So ito po. Ito po para sa mga bata oh. Oh, ito po, isip bata yung dalawa mag TikTok oh. So ayan. Area naman para sa mga bata. Pambata lang ito, hindi po ito pang isip bata. <laughs> Bawal po dito isip bata. Eh, bata lang talaga. Ayan, tingnan niyo po mga ka-BJ oh. Batang-bata lang po mga yan, tingnan ninyo. Pang mga bata lang yan. So kung gusto po ninyo, dalhin dito yung mga anak ninyo, mga apo ninyo mga ka-BJ, pwede. Walang bayad po dito. Walang interest po dito mga ka-BJ. Ang bayad mo lang dito kapag ka magmerenda, pag pagod na po yung mga bata, <laughs> yun lang po ang bayad natin sa mga merenda nila mga ka-BJ. So pag sa mga ganito po mga ka-BJ, wala. Libre po ito, only po yan. Only ride po ito mga ka-BJ. Hindi po only rice, only ride. <laughs> So only rides po ito mga ka-BJ ah. Ayan. So, ayan, baby of cute. Oh. So, ayan. So, napakaganda ito mga ka-BJ. Maganda po ito libutan dito. Maganda po ikutan. So, ere. Mukhang kahit saan po talaga mga ka-BJ, pagka ganito po yung mga bata, agaw-agawan talaga. Ayan, tuwang-tuwa po kasi mga din. So, pag andito naman po tayo sa gilid ganito, ha? Andito naman tayo sa gilid. So, makikita po natin itong ano, makikita naman po natin itong seaside po mga ka-BJ. Yan po mga ka-BJ. Dami mga tao, hindi po tayo nakasingit. Kanina pa tayo sisingit, hindi tayo makasingit o yan o. Kaya lang po nakikita natin dyan yung mga kabataan. So, Ayan, dito naman, pagka gusto naman ninyo, dito sa gilid, saka sandali lang po sa gilid. Ayan, kitang-kita naman po natin, ere po, oh, ayan na. Ayan, Ferris wheel. So, ito po, yun po. Ang nasa harap natin po, yung ano, yung seaside po, mga ka-BJ, sa dami po mga tao, dami sa kahit saan po, dami mga tao. And then, ayun po, kitang-kita rin po natin itong walang kamatayan na reclamation. So, ayan, kung gusto niyo po na makita ang reclamation, dito rin po kayo. So, tingnan niyo, mga ka-BJ. Naka-zoom po tayo konti. So, kitang-kita po natin yung mga barko. Ayan po yung barko ng mga Intsik. Yan po yung mga nagtatambak yun ng mga ano dito, mga buhangin dito. So, ayan po sila lahat. So, nakatingga pa rin po hanggang ngayon, mga ka-BJ. Ha? Andiyan pa rin po sila nakatingga dahil may hold order po sa kanila, mga ka-BJ. So, ayan, kitang-kita na po natin yung mga tambak nila. Ang dadami na po, luluwag na, mga ka-BJ. So, din eh. Maganda talaga pasyalan dito, kahit saan po pwede, kahit saan po tayo lumilingon dito, pwede po. Pwede, pwede po. Ayan, tingnan ninyo mga tao sa seaside, ang dami. Grabe ang mga tao sa seaside, talagang dinudumog na talaga dahil Biyernes na po ngayon, ha. October na po yung mga ka-BJ, tingnan ninyo. Tulad dito rin po, kahit dito rin po, ang dami rin mga tao dito po sa kinatatayuan po natin, mga ka-BJ. Grabe. Ayan po yung Ferris wheel. Laki ah, taas ah. Mas mataas pa sa atin. Sa tinatayuan natin po, mga ka-BJ. So, ayun, pag dito po tayo, mga ka-BJ, kitang-kita po natin yung mga barko ng mga Chinese ah. Barko yung mga nagtatambak dyan. So, ang dami talaga, no? Ang dami pala nila talaga nakatingga dyan. Ang lalaki talaga mga barko, mga ka-BJ. So, ulitin natin ha, sa mga ka-BJ, dito po tayo sa taas ng MOA. Sa taas po tayo ng Mall of Asia po, mga ka-BJ. So, pasyal po kayo dito kung gusto po ninyo. Ayan, lahat po, maganda po, magandang view. Napakagandang view po dito, mga ka-BJ. Napakaganda, masarap po pasyalan dito. Dalhin ninyo po dito yung mga ano ninyo, yung mga anak ninyo, yung mga apo ninyo po, mga ka-BJ. So tapos ayun, yung Cavite po, malapit na malapit na po sa atin. Yan po yung Bacoor Cavite po, mga ka-BJ. Yun po ang balak na hanggang dyan po yung tambak yan pag natuloy po yung mga ka-BJ hanggang Bacoor Cavite. So, andito po tayo, kitang-kita po natin na yun po yung Corregidor, oh. Kitang-kita po natin, mga ka-BJ. Bundok ng Corregidor. Ulitin po natin. Dala ninyo po mga chikititing ninyo rito. Ayan. Sigurado tayo, tuwang-tuwa po dito mga yan. Pag nandito po, alam naman po natin mga yan. Tingnan niyo mga yan, bagong bihis yan. Dahil sa ano, pawis. Ayan. So, dito tayo, ayan. Ito naman, yung mga nanay, tatay, yung mga magsosyota, yung mga nagmamahalan po, dito po mga ka-BJ. Andyan po sila. Hindi po nawawala yan, ha. Kahit saan lugar po tayo pupunta, nakita po natin yung mga magsing-irog po, mga ganyan, no. Marami po dito po, mga ka-BJ.
At saka yung may dalang baby ganito. Ayan pa rin, oh. Mga dalang baby po, mga ka-BJ. So mukhang bawal ang lasing dito. Pag lasing dito, kunting ano lang ito, patay. Sabuado ka dyan. <laughs> So, ayun po, mga ka-BJ, sa Matutar to, talagang ganda rito. Napakaganda po dito sa Matutar po. Ang ganda po dito libutan po, mga ka-BJ. Hali po kayo, punta po kayo rito. Samahan po ninyo mga anak ninyo rito, mga apo ninyo po, mga ka-BJ, dito kayo. Maglalaro kayo dyan. Ayan, tingnan ninyo, andun po yung laruan, mga bata, kanina, nadaanan natin, pinuntahan natin. And then, ito rin po, hingaan naman po ito mga magulang, ayan, oh. So, ayun po, mga ka-BJ, area naman. Ha? Ayan po, ang dami ng mga tao. Ito po ang bumubungad po sa ating, mga ka-BJ, dami ng mga tao. Ayan. So, iri po, umakyat po tayo konti, mga ka-BJ, sa hagdan. Dito pala, kitang-kita rin pala natin dito, ayan. Yung karagatan po, mga ka-BJ. So, ayan. Ito po ang paligid dito po, mga ka-BJ. Ayan po. So, iri po pagpasok sa loob. Pagkatapos na po tayo maglilibot dyan, tapos na po yung mga anak natin, mga apo natin po maglilibot, mga kabataan. Tapos na po sila dyan naglalaro. So dito, ere po, papasok na po tayo sa loob ng Mall of Asia po, mga ka-BJ. Ayan, marami po ito entrance. Marami po, ilan pinto nito, parang up 1, 2, 3, 4, 5, lima po, mga ka-BJ. So ito, nakapasok na po tayo sa loob. Ayan. So, ere po, nasa loob na po tayo ng Mall of Asia, mga ka-BJ. Pulang-pula, eh. Halina po kayo, mga ka-BJ, baba na tayo, labas na tayo. So tingnan ninyo, no? Tingnan ninyo, ang sarap po dyan. Paglabas mo, malamig na, aircon na po, mga ka-BJ. Mall of Asia na. So sa rooftop po yung, mga ka-BJ, ah. At mas lalo po maganda pag natapos na po lahat yung mga ka-BJ. So, iri po ang inyong abang lingkod, Ben Jasin po. So mga ka-BJ, hanggang dito na lang po vlog natin. Thank you, thank you so much po sa inyo. Ako po ay taos puso po nagpapasalamat sa inyo lahat. God bless! Mabuhay po tayo lahat, mga Pilipino. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po tayo ni Lord. Iri po ang inyong abang lingkod, Ka-BJ, Ben Jasin po. Maraming salamat sa inyo lahat. So, iri mga ka-BJ, palabas na po tayo. Ayan po, pa-exit na po tayo, mga ka-BJ. So, ang dami ng mga tao na, oh. Ang dami, sobra na po mga tao din eh. Parang mga langgam na po, mga ka-BJ, ang tao din eh. Grabe na. So, pa-exit na po tayo, mga ka-BJ. At para lalabas na po tayo.
Kahit saan po tayo lumingon, mga ka-BJ, ang dami ng mga tao. Tapos ere, palabas na tayo. Yan. Pa-exit na po tayo, mga ka-BJ. Yan. Oo. Ere na po, nasa labas na po tayo. So ito, lalabas tayo. So ayan. Yan po, yung highway na yan. Ayan, yung highway po, mga ka-BJ. Tapos, ayan din sa kabila. So, nakita po ninyo, mga ka-BJ, ang dami mga tao talaga. Grabe, oh. Ganito talaga rin sa Maynila. Ganito po sa Metro Manila pagka, ano, pag Pasko na po, mga ka-BJ, ganyan po. Tingnan ninyo mga tao. Grabe, ang dami, oh. Tingnan ninyo. Halos hindi na po magkasya dito sa escalator po, mga ka-BJ, kumpulan, no? Siksikan na talaga.
Masyado
Ayan, kumpulan na po tayo dito, mga ka-BJ. Grabe, oh. Grabe mga tao, dami, oh.
Sasakay kayo doon.
So, ngayon, mga ka-BJ, nandito na po tayo sa labas. Nandito na po tayo sa seaside. So, talaga grabe talaga mga tao. Grabe talaga, oh. Dami, oh. So, mga ka-BJ, nandito na po tayo sa seaside. Nakita niyo po yung mga tao, grabe. Talagang, oh, hanip talaga. Punta ka rito, mamasyal ka rito sa dami ng mga tao dito.